Ang pinakamakapangyarihang pamilya sa One Piece ay walang iba kundi ang Red-Haired Figarland Line, tatlong bayani na mas malalakas pa kaysa sa tatlong henerasyon ng pamilya Monkey D. Ang ama, si Figarland Garling Saint, ay isang hari at dating commander ng Knights of God. Siya rin ang nagpakitang gilas sa laban sa God Valley thirty-eight taon na ang nakalipas. Ngayon, siya na ang pumalit kay Saturn bilang Scientific Defense God. Pero ang totoo, mas malakas pa siya sa mga Five Elders, pangalawa lang sa pinuno ng mundo na si Imu. Dahil dito, kaya niyang parusahan ang mga Celestial Dragons kahit kailan niya gusto, ni hindi nga niya pinapansin sina Mercury at Mars. Hindi biro ang galing ni Garling Saint sa espada. Nakipagduelo siya kay Roger at literal na nakipagpatayan kay Whitebeard. Isang hiwa lang mula sa kanya at ininda iyon ni Whitebeard sa loob ng thirty taon. Hanggang ngayon, tuwing nakikita ang mukha ni Red-Haired Shanks, bumabalik sa alaala ni Whitebeard ang araw ng laban nila ng ama nito. Kaya nga maraming naniniwala na ang pinakamalakas na sandata ni Imu ay walang iba kundi si Garling Saint. Ang panganay na anak na si Figarland Shamrock, kilala rin sa codename na Stink, ang kasalukuyang pinuno ng Knights of God. Ang lakas niya? Hindi masukat. Isa siyang halimaw sa laban, kayang mag-transform sa isang Cerberus mula sa alamat. May itim na ulap sa katawan at mga galaw ng isang awakened. Ang kanyang Cerberus form ay paikot-ikot, kayang ihiwalay ang espada sa katawan at mabilis umatake. Hindi siya kayang sabayan kahit ng isang higanteng prinsipe tulad ni Loki. Ang pangalawang anak naman ay walang iba kundi si Red-Haired Shanks, isa sa apat na Yonko ng dagat. Bitbit niya ang espada na si Griffin at may Conqueror's Haki na pinakamatindi sa huling eight hundred taon. Sa layo pa lang, kaya na niyang umatrasin ang mga admiral. Sa malapitan, isang suntok lang, bagsak ang mga vice admiral. Kayang-kaya rin niyang patumbahin ang mga pirata agad. Pero ang tunay na kinatatakutan ng mga pirata sa New World ay hindi lang ang lakas ni Shanks, kundi ang kanyang reputasyon. Dahil sa pangalan niya, pinatigil ni Sengoku ang digmaan. Si Kaido, umatras agad. Siyempre, may mga matitigas ang ulo gaya ni na Bartolomeo at Kid at alam na natin ang nangyari sa kanila. Winasak ang barko at hanggang ngayon, hindi pa alam kung buhay pa ang mga tripulante. Sa madaling salita, hindi dapat binabaliwala ang pamilya ng Red-Haired. Isang alamat ang ama, ang panganay ay pinuno ng Knights of God, at si Shanks ay isa sa apat na Yonko. Habang ang pamilyang Monkey D ay may dalawang kinatawan sa laban, ang Figarland family ay may tatlo. Sa ganitong paghahambing, wala nang duda, ang pamilya ng Red-Haired ay tunay na simbolo ng dalisay na lakas.